Una sa lahat, gusto ko nga pala magpasalamat sa mga taong sumusuporta sa ating YouTube channel. Meron na po tayong 2,797 na subscriber. Gayon din, nagpapasalamat ako sa patuloy na nanonood ng ating video tutorial, ang ating
photo editing tutorial.
Meron na po tayo ditong views na mahigit 75,000 views. So maraming maraming salamat po sa patuloy na nanonood. So nag-review ako dito, nakita ko may mga tanong, may mga comment. Kaya naman sa video na ito, gagawa tayo, sasagutin natin yung kanilang mga katanungan tungkol sa hindi daw nila masave yung kanilang mga photos na galing sa Pinterest. So ayan, hindi daw po daw nila masave. Kaya ngayon sa video na ito, kung isa ka rin sa namomroblema na hindi mo rin masave yung photos o yung mga images doon sa Pinterest, so tara tuklasin natin kung bakit nga ba hindi daw nila nase-save. Ngayon pupunta tayo dito sa Pinterest apps natin. So susubukan natin na bakit nga ba hindi nila masave yung kanilang image. So ayan, nandito na tayo. Binuksan natin, magsasample tayo dito, hanap tayo ng image. So eto, parang, yan, ito, to. Maganda siguro to na, tingnan natin kung masisave natin siya. So nakukyutan kasi ako kahit ito save ko. So click ko pa rin yung 3 dot doon sa itaas. So pagka-click natin yan, may makikita tayo dito na download image, may lilitaw dyan. Ayan, download image, click lang natin yan. So hindi talaga siya masave. Ito may sinasabi, to download photo, we need to. Kaya naman kailangan natin ng permission. So ayan, binuksan natin yung permission na sinasabi niya, wala pa rin, ayaw pa rin masave. So siguro may update si Pinterest. Kaya punta tayo dito sa Play Store, i-update natin si Pinterest, no? Baka meron siyang bagong update kaya hindi natin siya masave. Kaya kayo kung ganito rin ang problema ninyo, punta na lang ulit kayo sa Play Store. Ayan, meron nga siyang update kaya hindi tayo makapag-save. So i-save lang natin niya, i-update lang natin yan. Click yung update. So pagkatapos niyan, open na lang uli natin. May makikita kayo dyan, open button. Yan, open. Open lang natin yan.
So, ayan, nandito na tayo sa Pinterest apps natin. So, try natin tong image na to. I-save natin. So, ayan, ganun pa rin. Click natin yung 3 dots sa taas. Then, download image. So, hindi pa rin siya ma-download. Hindi pa rin siya ma-download. So, meron naman sigurong problema. Hanapan natin. Ano pa ulit ba sinasabi nito? Download image ulit tayo. Ayan, download photo. We need to permission access to gallery. So, i-okay natin to. Kailangan daw meron tayong buksan doon sa ating gallery. I-click yung permission. So, punta tayo dito sa permission notification. So, kung nakikita nyo to, yan, kasi pagka-click nyo doon sa okay, dito kayo dadalhin ng application. Click nyo lang yung permission notification. Then, i-click nyo lang din tong camera. Ayan, may lalabas dyan na option. I-allow lang. O, hindi nga siya naka-allow, don't allow. So, kaya, ano natin, allowed natin. Ayan, click lang natin yan. Tapos, exit tayo. Then, punta naman ulit tayo dito sa, ano, sa photos and videos. So, ayan, click natin yan. On don't allow, i-allowed natin yan. So, after nyan, punta ulit tayo sa Pinterest. Tingnan natin kung makakapag-save na ba ulit tayo. So, tingin ko wala na tayong i-click dito. Balik na tayo dito sa ating application sa Pinterest. Ayan. So, click ulit natin itong download image. Ayan, napansin ninyo, image downloaded. So, tingnan natin kung naka-save na siya dun sa ating gallery. Ayan. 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 Ayun, naka-save na siya. Ayan mga kapangyaw, sundin nyo lang yung step by step natin para maging okay na rin ang pag-save ninyo sa Pinterest. Thank you for watching!